Good morning tips mga kamag. For today's video, meron na naman tayong ipapaliwanag about sa mushroom fruiting bags. Nahihirapan ka bang magpatubo ng kabute sa iyong mushroom fruiting bags? Baka naman meron kang maling technique na ginagawa, kaya matagal ang pinhead. Isang maling technique mga kamag, pag naglinis ka ng fruiting bag, one or two weeks yon bago mo ulitin na galawin ang kanyang substrate. Hindi pe pwede yung apat na araw pa lang, limang araw or three days, lilinisin muli, kukutkutin muli dahil naiinip ka, matagal magpinhead. Talagang ganun yon mga kamag. Antayin lang natin one or two weeks, obserbahan natin yung mga nilinis natin na fruiting bag. Kung halimbawa five hundred pieces yan, observe natin kung ilan sa kanila ang nagpinhead. Ngayon, pag natapos na ang binigay nating deadline na kung saan siya magpipinhead, doon na ulit tayo maglinis mga kamag. Linisin uli natin, o di kaya sa ibang parte ng fruiting bag tayo magpatubo ng kabute, pwede yon mga kamag. Para na sa ganon, na ilalagay natin sa ayos yung pagpapatubo ng kabute. Hindi yan panay-panay ginagalaw mga kamag. Ang kailangan nyo lang bantayan dyan mga kamag, after ninyong maglinis, bantayan nyo ang temperature, uh, bantayan nyo ang humidity, yung ventilation, kinakailangan laging malinis ang loob ng growing house. Yun ang dapat ninyong babantayan lagi mga kamag. Hindi, hindi yung fruiting bag na kada pasok nyo sa loob ng growing house ay kutkot, galaw, galawin ang substrate. Hindi ganon. Maling technique po yon mga kamag. Kaya magbigay kayo ng deadline. One or two weeks, nilinis nyo, antayin nyo, obserbahan nyo kung ilan, nag, ilan na nagpinhead sa nilinis nyo at ilan ang hindi. After nun, yung isang halera ng growing house nyo, after na one or two weeks na, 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 na nakapagpabunga kayo, bagong linis uli. Ngayon, panibagong deadline uli ang bibigay nyo doon mga kamag. Yon ang technique mga kamag para makapag-produce tayo ng white oyster mushroom ng maayos. Kaya nga yung iba dyan mga kamag, nagtataka bakit hindi bumubunga ang kanilang mushroom fruiting bags dahil nga sa maling pag-aalaga at maling technique mga kamag. Ganun yun mga kamag. Kaya kailangan alam natin ang proseso. Asahan nyo, isang mushroom fruiting bag, bigyan ko kayo ng example.
Yung isang mushroom fruiting bags, mga kaamag, kaya kong hindi pabungahin yan sa loob ng five months. Naniniwala kayo dyan mga kaamag, kaya kong gawin yan. Ang gagawin ko lang kasi dyan, lilinisin ko araw-araw yung mushroom fruiting bags. After three days, linisin ko uli. After four days, galawin ko uli. After seven days, galawin ko uli. Asahan nyo, matatapos ang five months, wala kayong makukuha kahit isang pirasong white oyster mushroom. Ganun lang kasimple yun mga kaamag. Kaya, alagaan natin mabuti. Ibigay natin ang tama, ang tamang proseso, ang tamang technique sa pag-aalaga ng mushroom fruiting bags. Alright?